So, ang nagkakagulo na po ay yung nabanggit ko na posibilidad na baka maaresto ang ating pangulo, Duterte. Oh. Now, anong reaksyon ng tao? Nagkakagulo na. Walang tigil ang akin telepono, anong gusto niyong gawin namin? Magpi-people power na ba tayo? Eh ako naman po, kuminahin po tayong lahat ha. Kasi hindi pa naman po nangyayari. Pag nangyari po 'yan, asahan niyo po, ako 'yung spokes hour at ako'y mananawagan para sa mga Pilipino na uh, manindigan. Pag nangyari po yan, asahan nyo naman ako na ako'y magsuspok sa award dyan. So ngayon, kulang po kayo. Now, bukod dun sa akin tatlong sources, na talaga naman pong mga kapanipiniwala yan, no? eh bakit pa kayo maghahanap ng source? Eh nagsalita na yung complainant labang kay Pangulo Duterte, si dating Senador Trillanes. Anong sabi niya? Tapos na ang investigasyon, ang susunod na lalabas na ang warrant of arrest. Di ba sinabi niya yan? Eh bakit pa kayo nagdududa na mangyayari yan? Eh siya ang complainant. Confidential ang proceedings ng ICC pero hindi nila po pwede baliwalain ang mga complainants. Dahil sila ang complainants. Meron nga doon uh, uh, sec section sa ICC para doon sa mga victims. no? Kasi talagang progressive po ang progressive dahil nga they respond to the victims no meron talaga opisina that takes care of yung victims no hindi naman biktima si Trillanes pero siyempre sa kahit ano namang mga uh, uh, legal proceedings kinikilala kung sino mga complainant at complainant yan si Senator Trillanes so bakit natin pagdududahan siya kung sinasabi niya na pa palabas na ang warrant of arrest pero ang sinasabi ko po hindi naman ako solely nagrely ng dating senador Trillanes. Nagkaroon po ako ng tatlong iba't ibang sources na malapit na daw ang arrest. Pero ito po ha, hindi malinaw kung ang warrant of arrest ay galing sa ICC o galing dito sa Pilipinas. Bakit? Ay nasa dyaryo ngayon yung mag-amang Romualdo na Kamigin nagsasabi na yung sinabi daw ni presidente na dapat maghiwalay ang Mindanao, eh, Session, Yung dating tao ni Presidente Duterte, Secretary Anyo at Secretary Galvez. Anong sabi nila? We will meet any threat to secede from the republic with force. Ano ibig sabihin niyan? Gagamitan namin ng dahas, poprotektahan namin ang uh, territorial integrity ng Filip ng Pilipinas. So, yung isang kongresista at dating gobernador nagsasabi si Dision, yung isa nagsasabi, we will meet it with a threat of force. So ibig sabihin, abay baka kasuhan nila ang dating presidente ng sedition. At sinabi nga nila, we will use, we will not hesitate to use force. O oh, nagtataka pa ba kayo na posible talaga na maaresto ang presidente Duterte either because of an ICC warrant of arrest or dito sa lokal. Pero yung pag-areso na lokal, meron din po akong multiple sources nakapanipaniwala din. Ang hindi na lang daw sigurado paano at kung paano masuserve sa kanya. Ako'y nagtataka din kung paano masuserve ang warrant of arrest na lokal na kaso. Kasi dapat dadaan yan sa PI unless nagkaroon ng tinatawag na inquest proceedings caught in the act. So mahi mahirap po yun ha, na magkaroon ng warrant of arrest dahil caught in the act unless gagamitin nila yung sinabi niya sa television and they will accept that as Evidence of being caught in the act na nagkakaroon ng sedition dahil na broadcast yon. Posible, pero pwedeng questionin. Pero, po pwede bang mag-issue ng warrant of arrest? Anything is possible. Pwedeng ma-question, mapawalang visa, but anything is possible. Pero anong mensahe sa mga pangyayari? Posibilidad pa lang nagkakagulo na ang taong bayan. So, kung sa tingin ng ilan dyan, na dapat mag-cooperate ang Pilipinas pag nagkaroon ng warrant of arrest ang ICC at ito ay ipapaserve sa pulis o sa sundalong Pilipino, think again. Talaga pong magkakagulo. Ayaw ko pong magkagulo pero wala pong choice yan. Sa dami na nagmamahal kay Presidente Rodrigo Roa Duterte, hindi po papayag yung mga nagmamahal sa kanya na iparesto siya at dalhin sa isang dayuhang bayan paulit-ulit na sinasabi rin ni Presidente Duterte at narinig na ninyo yan, mamamatay muna siya bago siya magpapahusga sa mga dayuhan. Hindi ba kayo naniniwala dyan? Ako naniniwala ako doon. Dahil tunay na talagang binigyan ng importansya ni Presidente Duterte ang soberenya ng Pilipinas. Na tayo independyenteng bansa at hindi po pwede na mga krimen na nangyari sa Pilipinas lilitisin ng mga dayuhan. So, so mga nagsasabi, ay fake news, fake news. Well, unang-una, sa mga panahon po ngayon, wala nang fake news. Anything is possible. Di ba? Fake news na gumagamit daw ng pulburon. Fake news na hanggang ngayon naka fentanyl Anything is possible now. Dahil history is unfolding. Malalaman po natin sa lalong mabilis na panahon ang katotohanan. Kasi yan ngayon ang hingi ng taong bayan. Ano ang katotohanan? Doon sa Waranto Fares, tignan natin kung ano mangyayari. Sana wala. Sana yung reaksyon ng tao na wala pa, na talagang natataranta ang tao dahil mahal si Presidente Duterte, will make this administration to make the right choice. Kung ICC Waranto Fares yan, wala talagang basihan para makipag-cooperate dahil hindi na tayo miyembro ng ICC. Pag siya inaresto, uh, miski hindi na tayo miyembro, ang remedyo, habeas corpus na po yan dahil illegal arrest na yan. Dahil hindi na tayo miyembro, wala tayong obligasyon na makipagtulungan. Pag siya naman inaresto dahil sa sedition, well, kinakailangan dumaan muna yan sa preliminary investigation. So illegal din yung pagkakaaresto. Ang mensahe ng taong bayan na ngayon pa lang, balita pa lang na may posibilidad nag nagkakagulo na, natataranta na, huwag niyong gawin. Sasabog po yan. Parang social volcano. So, imbis na kayo ay mag na mag-deny, tignan nyo anong reaksyon ng taong bayan. Galit po sila sa mere possibility na maaresto ang dating presidente Rodrigo Roa Duterte. Whether be it sa ICC o whether be it sa kanyang mga sinasabi. Tama ba ako o mali? Di ba ako yung nagsasabi lang kung anong damdamin ng taong bayan? Huwag niyo pong gawin yan. Puputok tayo na parang pinatubo. That will trigger chaos pag inaresto niyo ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Paano? Kuhupa. Ang tension ngayon sa posibleng pagkakaalis o pagpapaaresto ng Presidente Duterte para mawala ang alinlangan na arestuhin siya dahil sa ICC. Yun po. Gumawa po si Presidente BBM ng memorandum circular at least to all executive agencies including DOJ, NBI, PNP, and AFP. Walang makikipagtulungan sa ICC. Nakasulat 'yan na order eh di huhupa yung possibility na maaresto dahil sa warrant of arrest. Di ba po? Pero habang kasing salita lang at nakokontra ng ibang tao, gaya ng kalihim ng, uh, ng Department of Justice, wala pong maniniwala sa salita. Kasi pinatigil ang pirma, tuloy. Di ba po? Hindi daw kailangan ng uh, ang, uh, amendments ng economic provisions, tuloy pa rin. Ano nangyari? Akala nila may kasunduan na sila. Ayun, gera na naman ang Senado at ang Kamara de Representante. Parang wala pong ibig sabihin ang salita sa bayang ito. Dapat isulat dahil pati ang husgado will be guided kung anong nakasulat. Yan po ang dahilan. Kaya kapag i-credit file ang certiorari, kinakailangan may certified true copy. Bakit ayaw isulat? Di ba po? Ay, nako. So, ang tutukan po natin, paano ang reaksyon ng bayan na hindi pa nangyayari. Dahil pag yan po'y nangyari, masigurado talaga, magkakagulo. Yan po ang katotohanan.